Ayan. Mangunguha tayo ng kalabasa. Ayan, meron akong kalabasa dito. Malaki. Ayan, meron na kayong kukuhang isang ganto. So, meron tayo. Ito yung ano, yung butternut na kalabasa. Ayan, titing. Ayan. Sobra itong, ah, ayan siya. Ayan, yung ating kalabasang butternut. Napaka ano nito, napaka uh, malabo. Ayan. Ay, grabe ang laki. So, ayan lang yun kasi gagawa tayo ng pakbet. At, ayan, ay, naapakan ko yung isa. May bunga pa din dito, oh. Ayan, oh. Naapakan ko yung bunga niya. May bunga dyan. Ayan, oh, butternut. So, mangunguha tayo ng talong. Ayan, may bunga din yan siya dito. Ayan, oh. Ayan, yung bunga. Meron din dyan. Ayan, tapos doon din ata may bunga siya. So, kasi gagawa ako ng pakbet. Andito yung ating kalabasa. Dalawa rin kinuha ko. Ayan. Wow. Grabe, ang ganda. So, may talong. Ayan. So, maliliit lang yung talong ko. Very cute lang siya. Pero ito yung masarap. Ayan, oh. Ganto yung matamis-tamis na talong. Ay, may bunga pala dito. Kala ko wala tong bunga. Ayan. O, diba? Magbebenta ako ng pakbet. Ayan, kasi may pupunta sa akin na bibili ng aking mga gulay. Ayan, meron dito. Ayan, may mga sitaw, oh. Mga bush sitaw ito, eh. So, hindi ko, hindi ako magpapadami nito kasi ano siya, tawag dyan, matakaw sa space. Tapos, kailangan talaga niya ng ano, abono para mag-boom talaga yung bunga niya. Eh, kasi ano pa ito, hybrid pa ito, kaya lalong hindi siya maganda. Kapag nagtanim ho kayo ng hybrid, tapos hindi nyo talaga uh, abonohan talaga ng uh, mga abono, yung mga para sa kanila, medyo, ayan, medyo less. Ayan, oh, laki ng talong doon. Tingnan nyo yung talong doon. Talong kong pansimilya. So, dito tayo manguha ng sitaw. Ayan, oh. Kukumpletuhin lang natin yung pakbet natin. Then, uh, hihiwain ko din yan. Ayan, tapos, ayun, may mga upo dun, oh. Bibenta din tayo ng upo, eh. Ayun. Ayan, kukunin ko rin yan sila mamaya. Ayan, pero ngayon is mag, ayan, dito tayo. Ayan, may mga sitaw. Tingnan niyo yung bunga ng mga sitaw ko, ang dami. Organic sitaw po yan. At, lagi ko itong hinaharvestan dito. Ayan.
Ayan, dito tayo kukuha tayo ng ganito. Tapos kasi kinukuha ko din yung mga, ah, hindi ko po sila hina-harvest talaga ng sinusunod ko talaga ng harvest talaga. Kasi hinahayaan ko lang sila na lumaki at uh, tumanda kasi kinukuha ko din yung mga buto kasi for the seed. Kasi hanggang ngayon talaga nagpapadami pa ako ng mga buto ng sitaw. Kasi yun yung ang hirap-hirap hanapin din dito, yung mga sitaw. Kasi pwede kang makakapag ano ka, makakapag tawag dyan, makakapagpadami ka ng mga sitaw, pero uh, kailangan mo din talagang aralin yung ano, proper way ng pagtatanim nung hindi ka talaga aabutin talaga ng winter. Tapos yung sitaw is maselan pa sa ano. Gusto niya nakalagay siya sa greenhouse. Yun yung napansin ko sa sitaw. Maselan siya sa lamig. Ayan, may mga sitaw. Kita nyo ba yung mga ganito, oh, yung mga matatanda? Hindi ko na yung kinukuha. Kasi, ah, yun nga, ginagawa ko siyang, uh, ano, seeds. Ayan, oh, di ba? Oh, at least may sitaw tayo sa ating pangpakbet. Diba? Tapos may okra ako doon ba? O, diba? Ganun lang po mga kaibigan, no? So kahit saang bansa man kayo makarating, kung may chance kayong magkaroon ng, uh, alam mo yun, uh, makakapagtanim kayo, then uh, sa community ninyo pwede nyo siyang ibenta. Uh, magkakaroon din kayo ng uh, kunting pagkakitaan. So kahit kayo ay uh, gumagawa lang ng inyong uh, uh, kahit lalong-lalo dyan sa Pilipinas, kasi uh, maswerte kayo at wala ho kayong uh, tinatawag na namin lagi yung uh, ano, yung balakid sa aming pagtatanim is yung winter. Kasi mas mahaba ho ang winter kumpara sa summer. Yung summer ho namin is uh, uh, three months lang. At ngayong, <laughs> ngayong taon nga is medyo <laughs> tagilid, isang buwan at kalahati lang. At saka gumawa din pala ako ng uh, research, no? Kahit ita, i-ano nyo pa yan, i-research nyo din kung hindi kayo uh, kumbinsido or maniniwala. Pinakamalamig na lugar sa buong mundo. Lalabas dyan yung top ten. At uh, sa top ten na yan, pina, nangunguna talaga sa pinakamalamig talaga na lugar is sa uh, Canada. Pangalawa ang Russia. Yes, yun po yung base po yan sa research ko. Tsa, ayan, kung hindi po kayo ano, kumbinsido, ah, mag-research din po kayo. Ayan. Kasi ngayon nakikita na ho talaga lahat sa internet, kaya kung ah, ah, mayroon kayong gustong itanong, ah, ma malalaman nyo ang sagot, ah, mag-research lang kayo. Ayun, di ba ang sarap na oh. Ang presko pa. Itong kalabasa na to, malabo ito. Malabo talaga ito.
Ang kainaman dito mga kaibigan kasi napaka-organic din kasi ng aking mga pananim. Kaya uh, talagang iba din yung lasa. Iba din kasi talaga yung lasa ng uh, organic na organic talaga. At saka, uy, umutot, bastos. <laughs> Umutot. Kinakabag ako mga kaibigan. Umaga ho dito sa amin. Ayan, o diba? Kaya sa mga nagsasabi po na maswerte ako kasi uh, maganda yung weather namin. So, hindi ho, uh, hindi po yan sa paswertihan sa pagtatanim mga kaibigan. Uh, nasa determinasyon nyo po yan. Siyempre, determinasyon ninyo. Tsaka siyempre, ano, uh, kapag nagtatanim ho kayo, wag nyo agad-agad sukuan porque nakita nyo hindi naman naging okay yung una. So, wag nyo, wag nyo susukuan. Paulit-ulit nyong gawin at saka tulad nga lang lagi kong paulit-ulit na sinasabi, gawin nyo yung mga bagay or gawin nyo yung pagtatanim kung bukal po sa loob ninyo. Pero kung napipilitan lang po kayo, wag nyo na pong gawin. Kasi kailangan kasi minamahal natin yung ginagawa natin para yung balik din po kasi niyan is very smooth. O di ba ganito lang. Ayan. Kasi kung uh, napipilitan ho kayo na gawin yung mga bagay na na gusto nyo lang gawin dahil nakita nyo lang sa ano, sa internet, then na uh, wala lang, nainggit lang kayo. <laughs> Joke lang. Wala lang, nainggit lang kayo. Uh, ano, uh, it's either maganda or hindi uh, ang kalalabasan. Kaya, ayan, pwede na yan. Kasi pangpakbit lang natin ito, pangbenta natin ito, pwede na yan. Tapos may talong tayo dito. Pupunta naman tayo doon sa, tingnan nyo yung upo dito. O, bibenta ko rin yan siya mamaya. Mm. Ayan oh, yung upo dyan. Diba? Tapos yung upo dito na malaki, yung gagawin kong pangsimilya, andun na siya, oh hala. Sumayad na ho siya sa lupa at uh, mukhang kailangan niya na talaga ng tulong kasi hala, laki nito oh. Bata pa ito, bata pa siya. Kailangan ko siyang i-alagyan ng ano, ng sapin. At andoon may mga upo din doon, andun oh. Yung mga sexy natin. Ayan, may upo din dito. Ang daming upo mga kaibigan. Nakakatuwa. At dito po sa Canada, hindi ho kayo mak- Ayan oh, tingnan nyo ito na-deform dito. Dito ho sa Canada or sa mga bansa po na ah, malamig, ang hirap-hirap pong magpabunga ng upo. Kaya, ewan ko ha, based on my ano lang yan ha, based on my experience, <laughs> based on my ano, research, kasi marites naman talaga tayo. Andito na yung ating garden, tapos mamaya, ah, kukunin ko rin yung mga ampalaya. Ayan yung mga ampalaya na yan. Yung mga talbos na yan, tatalbosin ko na lahat yan kasi hindi na ho magbubunga yan kasi two weeks na lang mga kaibigan, wala na. Ah, two weeks na lang, wala, ah, lamig na ho sa labas, patay na ho yan sila. Kaya yung mga bushitaw na yan, yung nag-uumpisa na yan, so masasayang lang yan siya. Pero what we can do, that's life. <laughs> Andito tayo. Kukuha tayo ng okra. Yan, kaya natin, ano, harvest natin.
Lagay natin yun dyan. Tapos we have okra. Ayan, meron tayong okra dito. Kunin natin yung, ayan. O, kompleto nga yung ating pakbet kasi may okra. Uy, hala. Sayang, kailangan pala talaga siyang may pang ano, may panggupit yung ano, okra. Ayan. Kasi, nasisira yung kanyang ano, napuputol, hindi natatanggal. Andito, may okra din. Ayan. Ayan, magulang na ito. Magulang na yung okra. So, hahayaan na lang natin to dito kasi gagawin na lang natin tong similya. Ayan, magulang na siya. Kung gusto nyo malaman kung paano magulang yung okra, tingnan nyo yung dito. Yun, oh, hindi na napuputol. Ayan, ganyan. Magulang na yan. Maano na yan siya kainin. Tawag dyan, ma... Ano yun? Yung mabuhok. Ayun. Ayan, dito meron pa dito. Tingnan natin to, be. Ah, wala, magulang na din sila. Anyway, it's okay. Kahit konti lang yung okra, basta may dumulas-dulas. At kukuha naman tayo ng... Grabe. Ayan, marami din akong bunga ng upo. At saka alam nyo mga kaibigan, ay, tulad na sinasabi ko, ayan oh. Ayan, nag-froze na yung ating kamatis. So, ayan na nga, isang palatandaan po yan mga kaibigan na wala na, matatapos na talaga yung season namin dito. So, hindi pa man sila natatapos mag, uh, maghinugan or magbunga lahat. So, ganyan lang, tapos na. Kaya very sad. Ayan oh, tingnan nyo yan. Oh, diba? Nakakasad siya, pero ganyan po talaga yung realidad. May, may upo, may ano, may, meron din dito. Ayan, okra. Sus, ito pwede pa to. Matanda na yung iba. Okay lang yan. Oh, basta may dumulas-dulas lang ng kaunti. May okra din. Kaya ayan. So what we can do, ganyan po ang buhay. Tapos magbebenta ako ng pakbit. Tapos lalagyan natin ng ah, pautot na kamatis. Ganun ba? O dito naman kukuha tayo ng talong. Tingnan nyo to dito oh. Ito yung pinasok ko na galing sa labas. Kita nyo ba yan? Nag-froze din siya. Ayan oh. Ayan. Kita nyo ba yan? Hindi po yan siya sakit mga kaibigan. Dinaanan po siya ng matinding froze. Kaya ganyan. May nagsabi kasi sa akin, para daw maano ko, ma, ma-prevent ko yung pagkaganto ng kamatis, kailangan ko daw lagyan ng ano yung sinabi niya, powder daw na ano, something. Pero mga, <laughs> hindi ho yan siya makikure ng kahit anong powder or ng kahit anong gamot kasi dinaanan po siya ng lamig, froze. Ganun ho ang, ang nangyayari sa aming pananim. Ayan, tingnan nyo yung talong ko. Kasi ayan ang papakbit natin. Then, syempre meron tayo niyan. Meron din tayong ampalaya. So ito yung hindi nawawala sa ating pakbet. <laughs> Kaya ho, kompleto ho yung ating pakbet. Ayan, kahit pa konti lang yung aking nakuhang okra, kompleto naman dahil may ampalaya, may sitaw, may talong. Kaya mm, perfect yung ating pakbet mga kaibigan. So dito lang po si, ay nahihinog na yung mga ampalaya ko. Ito mga matatanda na yan, oh, nahinog na.
Ayan, dito lang po siguro magtatapos yung aking video for today. So maraming maraming salamat no mga kaibigan sa panunood ng video ito, at ako ho'y laging magbibilin sa inyo na kung meron ho tayong itinanim at itatanim, meron ho tayong aanihin. Maraming maraming salamat. Bye!